Bahay na napalilibutan ng Christmas lights. Meron ding bahay na punong-puno naman ng mga Santa Claus. Talagang damang-dama ang Pasko sa Policarpio Street, Mandaluyong City. Ilan lamang yan sa namumukod tanging atraksyon dito tuwing Disyembre. Kilalanin ang nagpasimula ng pamaskong tradisyon na ito sa Policarpio Street, si Norma Ong Lim. At silipin ang Santa Claus House ni Ching de los Santos Suva. Santa Claus, Saint Nicholas, Saint Nick, Kris Kringle o Simpleng Santa, ilan lamang yan sa kanyang mga pangalan. Pero sino nga ba si Santa Claus? Bukod sa mga bata, kilalang kilala rin siya ni Ginang Carmen Delos Santos o mas kilala sa tawag na Tita Ching. Sa mahigit 35 taon niyang pangongolekta ng Santa Claus items, halos napuno na ang buong bahay niya ng kanyang koleksyon. Kaya tuwing sasapit ang Pasko, Santa Claus is in Policarpio. Bakit po ang dami-daming Santa Claus dito sa bahay ninyo?
<chuckles> Hindi kasi nung bata pa ako, mahilig ako sa kasi ang mother ko nung araw sinasabi nila na, "Magpakabait kayo pagpapasko, darating si Santa Claus, may ibibigay sa inyo."
Oo. Mm.
So, naniniwala ako na meron talagang Santa Claus nung araw.
Oo. Hindi nga.
Oo, na nilalagay dun sa ano namin, meron kaming Christmas tree.
Oo.
Kaya 'pag Christmas na, 25 na ng umaga, tinitingnan namin, meron nga. Yung mother ko pala <chuckles> November.
Oo. So, gaano po karami ang Santa Claus ninyo?
Oo, dumami na. Ngayon, may more than 3,000 na 'yan. Pati maliliit, pati yung mga maliliit na mga ganyan na ano, oo.
Wow! More than 3,000! O pati po dito sa stairs, may mga maliliit na Santa Claus din.
Mm.
Kasama to doon sa bilang na 3,000.
'Yan. Oo, kasama 'yan. 'Yan dati nandito 'yan.
O ito ay parang iba-ibang Santa.
Oo, merong Pilipino diyan.
Merong Santa na nakabarong.
Ayan, ayun ang ano, Filipino Santa.
May Filipino Santa.
Meron sa Canada, ayun, oh, 'di ba? Baka sa iba-ibang lugar 'yan, oo.
Basta iba-ibang bansa. Dahil sa trabaho ni Tita Ching kung saan-saan bansa siya nakakarating. Kaya naman halos bawat lugar na kanyang napuntahan, siguradong meron siyang bitbit na Santa Claus item pagbalik sa Pilipinas. Kayo po ay nagtatrabaho para sa Press Secretary's Office ng iba't ibang mga presidente.
Ako in charge sa media. Oo. Yeah, 42 years ako sa Malacañang. <chuckles>
42 years sa Malacanang.
Yeah, I'm from Macapagal, the father to Macapagal Arroyo.
So, Diosdado Macapagal, Marcos, okay, Marcos as Cory, FVR, Erap, Gloria.
42, yeah. Oo. Marcos, 20 years kong boss si Marcos, and then after nun, si Cory, si Ramos, FVR, Erap, Gloria.
So, 6 presidents ang pinagsilbihan ninyo.
Oo, yeah.
Wow!
42 years nga. Kaya, eh yun, pag may biyahe sa abroad, mga ganun, dahil ako in charge sa media eh.
42 years. What's it like, yung buhay ng pagsisilbi sa Pangulo?
Ha?
Mahirap po ba?
Hindi naman.
Nakaka-pressure?
Nakaka-pressure lang. Minsan, tsaka yung walang oras ng pag-uwi mo sa gabi.
Kasi,
Kaya itong mga anak ko, nung una-una pa, hindi ko sila nakita lumaki. <chuckles> Kumbaga, umuwi ako, hating gabi na, gabi na. Kasi lalo na pag may May speaking engagement, lalo na ng panahon ni Marcos. Yung speech niya, di sa gabi niyo, may mga correction pa, padadala sa office, ano yun pa namin.
Oo.
And then, hanggang hindi natutulog yun, di kami umuwi. Ating gabi.
Talaga?
Kasi nga, baka may correction pa siya, nandun pa siya sa study room, gano'n.
So nakadikit yung buhay mo doon sa buhay ng Pangulo.
Doon. Kaya,
Meron po ba kayong presidente na pinakakinatatakutan doon sa mga napagsilbihan ninyo?
ang pinaka si Marcos. <laughs> Kasi parang, hindi kasi para siyang ano eh, hindi mo siya mabibiro, hindi mo siya, ang tingin mo sa kanya parang, hindi, yung iba eh.
<laughs> Talaga? Hindi mo macha-charm lang, ganon.
O, hindi mo na, hindi mo, pag inutusan ka, yes sir, yes sir, ganun-ganun na kagad. Hindi katulad nila FVR, sila FVR nakikipagbiruan sa'yo, nakikipagganito, pag tinawag ka, pwede mong masagot pa eh.
Oo. Si Marcos strict talaga.
Kay FVR, masabi mo, sir, narinis, ano na natin yan, meron na niya, yung nasagot mo ba na gano'n?
Oo, oo.
Pero hindi, pag si Marcos, parang ang tingin mo sa kanya talagang bossing na ano talaga.
Kung dito sa garden at veranda area nakakalula ang dami ng Santa Claus, mas marami pang naghihintay pagpasok sa loob ng bahay na mula pa sa iba't ibang bansa gaya ng Canada at Australia. May Santa Claus na nagmomotor, kumakanta, sumasayaw, Santa the Musician at meron ding sumisirko. Ang mga figurang ito nagkakahalaga ng mula $100 hanggang $500. O ito, Christmas Village po ata ito.
Medyo, oo. Tapos yan mo, oh, tingnan mo yun si Santa Claus, nanguhuli ng isda, oh, ng fish.
Ay!
Oh.
<laughs> O ito, may babaeng Santa Claus pa dito.
Mm-mm. Namamasyal yan. Kung sabayin ko yan, namamasyal sa Luneta, kasama yung kanyang ito, husband niya, sila. May asong inaano, <laughs> pinapasyal.
<laughs> May asong pinapasyal. So, sari-sari yan.
Sari-sari yung ginagawa kong story dito.
Ano po ang pinaka-paborito ninyo out of the more than 3,000 Santa Claus dito?
Ito.
Ito!
<laughs> Ito, tinan mo, oh.
Wow, mukhang luma-luma na to, Mama.
Luman-luma na yan. Kasi isa yan sa mga original na anuhan ko nung araw eh. Tandaan, tinan mo.
Wow! Saan niyo po ito nakuha?
Alam mo, hindi ko alam kung saan lugar kami nagpunta noon eh, nung araw. <laughs> Sa abroad.
Pero bakit po ito ang pinaka-paborito ninyo?
Eh kasi siyang mga, nung inuumpisahan kong ganito, tapos nung dumadami, ito yung nasa tabi ko palagi.
Ilang taon na po itong Santa na ito?
35 years na.
35 years old! Wow!
Kaya wala ka na siguro makikitang ganyan.
Wala na nga po siguro, ano? Oo.
Kaya ako pag may mga bata, ingat na ingat ako dito, hindi baling galawin nila yung iba.
O, paano?
Hanggang muna na namang iba dyan, wag lang. Tsaka ito din, di ba, mababasagin din yung mga yan eh.
Ang mga figurang ito nagkakahalaga mula sa pinakamurang Santa Claus na 500 pesos hanggang sa mahigit 20,000 pesos. Ano po ba ang nadudulot sa inyo nito kapag naririnig niyo po, nakikita niyo po yung mga ganitong klaseng mga Santa?
Nasisiyahan din ako. Alam ba, bago ako pumasok, kuminsan, lalabas ako, bago ko Bumaba sa kwarto. Wala lang, ginagalaw-galaw ko lang muna yan, <laughs> pinapaandar ko.
Parang bumabalik po kayo sa Oo nga, parang bata.
Para akong bata. Oo. Tingnan mo, parang bata na ano. Oh. Ito, gaganon ko lang, hampasin ko lang, umaano na siya.
<laughs>
<laughs> Ito. Oh.
Ay, ang cute naman ito!
<chuckles> Yan yung pinakabago.
Ang cute naman ito!
<chuckles> Mm.
Pumapasok sa chimney. So, okay lang po kahit na syempre dagdag gastos po itong ginagawa ninyong pagpapailaw.
Oo, yearly. Oo, parang ano na yan eh. <laughs> Kuwan ko na yan every year, parang panata ko na, parang ano ko na, na maka mm.
Parang panata. Magkano po ba ginagastos ninyo sa kuryente?
Tsaka <laughs> nadodoble lang, nadodoble.
Nadadagdagan ng... At okay lang po sa inyo yun? Ganun kalaki?
Eh, <laughs> wala tayong magagawa pag tumas nakapagpasaya ko naman ng tao eh, yun na lang, kahit wala, <laughs> di ba?
Total, once a year lang naman ang Pasko.
Once a year lang naman, oo. Tapos dito mga antika nandyan lahat.
Aha. Puro mga antigo. Galing pa sa lolo ninyo.
Sa lolo ko, oo.
Oo, mga kapuso, ito pong si Tita Ching. Ang kanyang lolo ay kilala nating lahat sa Metro Manila. Ang lolo niya ay si Epifanio de los Santos, na siyang dahilan kung bakit may EDSA, di ba?
De Los Santos. <chuckles> Oo.
Kumbaga, ipinangalan sa kanya si EDSA.
<laughs> Pinangalan sa kanya.
Yun yung litrato niya, no?
Ayun, ayun.
Lumipas man ang panahon, hangad ni Tita Ching na maipagpatuloy ng kanyang mga anak ang kanyang sinimulang tradisyon tuwing Kapaskuhan, para marami pang mapasaya hanggang sa susunod na henerasyon. Tita Ching, hanggang kailan niyo po ipapanatili itong Santa Claus House ninyo para sa mga tao?
Ah, ba habang nabubuhay ako. Siguro, eh, pati yung mga anak ko, yung mga apo ko, ano din sila. Si baby naman, si Babes ang ano nito. Oh, and then, hangga't meron nag-e-enjoy, oo.
So hanggat merong nag-e-enjoy, meron po kayong mensahe sa mga tao tungkol sa Pasko, ano po yun?
Wag lang ano, no, maging masaya tayo, magbigayan, magbigay ng kahit ano. Pero unang-una, wag natin kalimutan na ito ay kapanganakan ni Jesus. Kaya siya ang dapat na una nating maalala. Ayun. Eh ako ito naman sa akin ito, pampasaya rin, additional to na nakapagpasaya ako ng mga tao. Pero unang-una, <laughs> si Jesus ang una ko inaano, ang Panginoon. Ayun.
And with that, maraming maraming salamat po.
Mm.
Merry Christmas, Tita Ching.
Merry Christmas din sa inyo.
Thank you very much po.
Oo.
Salamat po.
Mm.
Tita Norma, ang may pasimuno ng Policarpio Street, the Christmas Street in the Philippines.
Ako ang salarin. <laughs>
Oo.
Sana magmahalan tayo.